Libo-libong katao ang nakiisa sa clean-up drive sa Dampalit Mega Dike. Nakibahagi rito ang ilan sa mga opisyal, faculty members at estudyante ng City of Malabon University. Narito ang report ni Cristel Comida.
Bitbit ang mga sako at walis, game na nakibahagi ang mga estudyante at faculty members ng City of Malabon University sa malawakang clean-up drive sa Dampalit Mega Dike noong February 10. Madaling araw pa lang, nasa Mega Dike na ang mga estudyante para maglinis.
Bilang estudyante, dapat marunong tayong mangalaga sa kalikasan dahil unang-una, babalik sa atin yung mga bagay na ginagawa natin. Kaya kung sa simpleng paraan makakatulong tayo sa kalikasan, maaari nating maitama yung mga pagkakamali.
Tayo mga student and teachers, hindi naman tayo lahat dito is magkakakilala. So parang dito is nagkakaroon ng unity at nagkakaroon ng, nabibuild yung relationship na bilang isang estudyante at bilang isang teacher, malalaman natin kung ano yung importance ng paglilinis o yung pagtutulungan ng bawat isa.
Kabilang din sa mga nakiisa sa cleanup drive ang mga empleyado ng Malabon LGU, ilang tauhan mula sa Malabon City Police Station, Bureau of Fire Protection, Metro Manila Development Authority at kawani ng iba pang mga ahensya. Pinangunahan nina DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. at Malabon City Mayor Jeannie Sandoval ang coastal cleanup. Ang cleanup drive ay bahagi ng Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan o Kalinisan na programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kanyang talumpati, hinikayat ni Mayor Jeannie Sandoval ang publiko na maging katuwang ng gobyerno sa pangangalaga sa kalikasan.
Hindi lamang natin responsibilidad ang paglilinis, kundi ang pag-aalaga rin ng kalikasan. Gawin natin itong bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay.
Ayon naman kay Secretary Abalos, sa tala ng World Bank, 20% ng 2.7 milyon na tonelada ng basura na gawa sa plastic ang napupunta sa ating karagatan. At dahil hindi natutunaw ang plastic, nasisira nito ang ating mga yamang dagat.
Isaugali na natin. Kung may basura tayo, plastic o pagkain mo ng candy, lagay mo na lang muna sa bulsa mo. Huwag mo itapon kung saan-saan. May tamang tapunan ng basura. Sana we will reach that point na magkaroon tayo ng disiplina na huwag na magtapon kung saan-saan. Yun ang konsepto ng Bagong Pilipinas.
Sa kabuuan, umabot sa higit 1,000 sako ng basura ang nakolekta sa cleanup drive sa Dampalit Mega Dike. Para sa CMU I-Connect, Cristel Comida, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe na sa ating YouTube channel na CMU I-Connect. Ako po si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.